Aguila ba yan talaga yan?
Diyan nga siya. Oo, ayan nga siya. Tawag dito sa atin, Philippine Eagle ata. Ibang bansa yan, parang aso na yan kalaki. Kasi,
So, ibig sabihin, isa sa mga pinakamatandang puno to.
oo, pinakamatandang puno dito sa Aklan.
Nako.
Tawag nito, pili.
Ang laki ng puno.
Oo, siguro aabot to ng 100 years.
Nako, ibig sabihin ganun katanda yung puno na to.
Oo, tatlong klaseng pili yan.
Naku, ang lalaki nga, no?
Tatlong puno ng pili.
Ibig sabihin, ito siguro yung pinakamatanda, yung pinakamalaki, no?
Oo, pinakamalaki to dito sa atin. Sa Aklan.
Naku.
Yung ano na to, yung pili na to, wala pa tayo nito. Pili na to dito.
Ibig sabihin, nandito na yung puno na to.
Mm.
Ibig sabihin, hindi pa tayo pinapanganak, o di kaya di pa pinapanganak yung nanay ko, nandito na yung pili na to.
Mm. Hindi. Oo, pili na to. Pili na to.
Naku. Ganun katanda.
At saka dito, boss, yung ibon na agila, dito umuwi.
Naku, ibig sabihin, sa puno na to, dito rin nakatira yung agila.
Sa punong to. Oo. Oo.
Sa bagay, sobrang laki, no?
Oo. At saka maano, mataas pa yan. Mataas yung punong yan.
Oo eh.
At saka makapal yung ano, yung dahon.
Naku.
Pero ang pili na yan, di ba karamihan sa pili is namumunga?
Baka may... Oo.
Pero itong piling tatlong to, hindi namumunga, puro lalaki.
Hala, ibig sabihin, lalaki yan.
Lalaki, hindi namumunga.
Hala, may ganun pala na puno, may lalaki.
Oo. Lalaki. Lalaki lahat yan. Hindi namumunga.
Naku, ibig sabihin, baka may ahas dyan po sa taas, no?
Ewan ko nga lang, boss, hindi ko alam kasi naligaw nga tayo.
Kasi sobrang laki eh. Oo nga eh, no?
Dito tayo sa kagubatan. At saka yung ano dito, yung pinaka ano dito,
Ah. Ibig sabihin pala, dito nakatira yung agila.
sa taas, sa taas. Dito pa nga nangingitlog yung agila.
Naku. Naku.
At saka palagi ko yung nakikita dito kasi hunter din tayo eh.
Oo. So ibig sabihin, nadadaanan mo palagi dito yung agila.
Eh yung ano, oo. At saka yung ano nito, yung kwento nitong piling to, dito din pinangalan yung barangay natin.
Yung barangay natin nakapilian.
Oo. Oo, Kapilihan. Dito pinangalan sa punong to na Barangay Kapilihan.
Ah.
Pili, Barangay Kapilihan, Pili. Han, Pilihan.
Ah, naku. Parang history pala to, guys.
Oo.
No.
Kasi may sa kabila nito, dati daw
Sobrang laki, oh. Oh.
na pili, na putol, ito na lang yung natira dito sa ano barangay natin.
Ah.
Yung piling tatlo na to. Pero sa lugar na yon, sa lugar doon sa ano, sa bandang Sidlangan ka, banda na Malapit lang sa ano, malapit lang daw sa kalsada.
Oh.
Yun, naputol yun daw, sabi ng mga matanda, sabi ng lola ko.
Oh, ibig sabihin, ito na lang isa sa mga natira talagang pinakamatanda.
At saka ito lang natira. Pinaka-orig na pili.
Pinakaurig at pinakamatanda dito na puno sa atin, no?
Pero
Isa sa mga pinakamatanda.
iwan ko lang, iwan.
Nga, dito nga boss, tayo nga dito banda. Parang, naku, kahit ilang doble ka siguro pala dyan, boss.
Ay, hindi ko madipa yan.
Sa sobrang laki ng puno na yan.
Dalawang dipa eh.
No.
Hindi ko maabot yan.
Naku, nga no, sobrang laki.
Oo, sobrang laki. Yung isa, pwede kong idipahin.
Naku.
Pwede ko madipa.
Oo. Pero yung dito sa gitna,
Baka siguro may tanim dito na matatanda na nunuan nila. Kaya dito na lang yung natira siguro.
pero nagpaalam naman tayo dito, boss, no?
Oo, nagpaalam naman tayo.
Kasi baka may laman, no?
Nagpaalam naman tayo sa kanila kung para save din tayo dito.
Ah, naku. Oo, ano, baka may ahas sa taas niyan.
Hindi naman tatalon yan.
Ah, ganun ba?
Once na dito tayo sa baba, hindi naman tatalon yan. At saka hindi natin gagalawin yung ahas.
Yung ahas? Ah, naku.
Baka dito nga siguro, boss, dito nga siguro nangingitlog yung agila, boss, oh, sa lawin na to.
Saan banda?
Ayun, oh. May lawin kasi.
Ah, sa mga ganyan pala nangingitlog yan.
Oo. Diyan yan nangingitlog yung agila kasi may paway na ano, may paway na sanga.
Ah,
Ganyan talaga nangingitlog yung ibon, kahit anong ibon basta malalakihang ibon. Diyan yan nangingitlog.
naku.
Kita mo yan?
Oh, saan banda dyan?
Ayun oh.
Ah, ibig sabihin,
Yung hindi maakyat ng ano tao. Kasi dati may kwento pa niyan, taga kabilang barangay na inakyat nila to.
inakyat nila.
Oo. Kwento niyan, nakita ko kasi yan. Mayroong dala kong panghunting ng ano, ng mga ibon, bayawak.
Ah, ganun.
Oo.
So, habang naghahunting ka,
Nakita ko sila dito, umakyat. May style sila, kawayan, dinugtong-dugtong nila sa taas na ano. Pero nahuli nila yung ano, agila.
nakuha niya yung agila.
Oo, nahuli nila yung sisiw ng agila.
Oo.
Nakuha talaga nila.
So, ibig sabihin talaga, mayroong agila dyan sa taas.
Meron nga talaga.
So, nakuha nila yon.
Nakuha nila yun. Pero ngayon, hindi ko alam kung meron pa o wala na dito.
Oh. So, ibig sabihin kasi sobrang laki, no?
Oh, sobrang laki. Hindi ko nga madipa. Oh, tignan mo nga yan. Oh.
No, ang liit mo dyan, boss, eh, no?
Tignan mo nga yan.
Nako. Oo nga, eh, no? Okay na yan.
Tignan mo nga yan.
Naku, sobrang laki, no?
Yun nga lang yung ano. Pero hindi ako nagbabasta-basta na magdidipa dyan kasi baka mayroong laman yung pili na to.
Ah, so ganun pala yun.
Oo, kaya oo.
Kaya dapat ingat-ingat din, no? Hmm.
Mahirap na bumalik sa atin.
Ako sa bagay, no?
<laughs> Kaya nga nagpaalam ako para mag-content tayo dito. Yun yung ano ko, yun yung
Hmm. Isa sa mga pinakamatandang puno dito sa Aklan.
sa Aklan, dito sa Kapilihan.
No, sa Kapilihan, no?
Oo, sa Kapilihan.
Dito matatagpuan sa gubat na may nakatira yung agila.
Oo, sa gubat, gubat ng Kapilihan. Dito.
Nako.
At saka pinakamatandang pili ka mo, tatlo.
Maganda sana may mapakita sa ating agila, no?
Oo, sana. Pero ngayon, gumagala yan ngayon.
Ah, so ibig sabihin, pag umuwi yan, gabi na.
Maaraw kasi, oo. Oo, gabi. Once na makikita mo talaga dito yung ibon na yan, gabi dapat para makita mo talaga na andyan siya, oo.
Pero nakakatakot naman dito yata pumunta kasi nga halos gubat kasi dito, no?
Gubat.
Tapos ang lalaki ng mga puno.
Swerte na nga natin ngayon, malinis na dito.
Ay, ibig sabihin, hindi ganito dati to.
Hindi ito ganito dati. Makapal dito yung damo. Dati hindi mapasok-pasok to ng ano, mga tao dati.
So ibig sabihin, may naglilinis na.
May naglilinis na. Tignan mo nga oh. Putol-putol lang nga yung ano. Yung tawag dati natin dito si Hijok.
Eh, joke.
Hijok ko, oh, tignan mo nga yun oh.
Yung ginagawa sa yawa.
Oh. Oh, sa ano, costume ng yawa-yawa.
Ah, ganun pala. So ibig sabihin pala, dito pala nakatira yung agila. Oh, ano mo nga ito?
Ayun nga, ayun nga, ayun nga. Oo nga, oo nga. Oo nga, oo nga.
Parang anong ano?
Diyan nga siya.
Agila ba yan talaga yan?
Oo, ayun nga siya.
Naku, agila nga.
Ayun nga siya, oo.
Kaso malayo, hindi makita, no?
Oo, hindi makita.
Naku. Siguro may itlog yan dyan, no?
Iwan ko nga lang, baka, oo, siguro. Kasi, umaga pa lang, umuwi na kaagad eh.
Naku. Naku.
Baka may inakay na siguro yun dyan.
Pinapakain siguro, no?
Oo, pinakapakain ng ano, ng nanay.
Naku.
Yan siya, oo, yan siya, oh.
Yun nga. Hindi ko makita eh, no?
Oo, hindi kaso nga lang, hindi makita. Kaya sa ano, sa, oh, ayan siya sa ano, sa Pugad Lawin.
Hindi makita masyado sa cellphone, no? Naku. Kung ano, di masyado makita.
Sa loob.
Malayo kasi.
Maano kasi, mataas yung ano, puno ng kahoy na to.
Kung ano, sobrang laki pa.
Oo.
Naku.
At saka, oo, siguro, siguro.
Ibig sabihin, may inakay na siguro yan, no?
Yan yung ano, pag uwi niya siguro, pinapakain yung ano, pinapakain yung inakay niya.
Naku.
Isa lang ba yan dyan?
Yung?
Yung umuwi?
Oh, isa lang, isa lang talaga yan. Yung umuwi dyan na agila, nanay, papalit-palit kasi yan.
Ah, ibig sabihin,
Nung nagdadala ng ano, pagkain, nanay. Tapos sa uli, nagbabantay, tatay.
ganun pala
Tatay ng agila.
yung mga agila.
Oo. Pero yung ano, yung inakay, dyan lang yan, palagi pakain, pakain yan.
Naku.
Pero iwan ko nga lang kung gaano kalaki itong ano, inakay na to.
Naku. So mga ilang months ba yan bago mapisa yung ano, yung itlog ng ano, agila?
Hindi ako sure. Sa ano, sa manok kasi, alam ko kasi yung ano, mapisa yung manok. At saka itik at saka bibi.
Ah,
Yun, alam ko yun. Pero sa ano, sa itlog ng agila, hindi ko alam.
agila. Wala kang idea, ganun.
Hindi ko alam, wala akong idea dyan.
Ah, naku.
Pero lumaki yung agila, parang tulad din ng tandang kalaki. Mas mayroon pang malaki pa sa tandang na agila.
Mas malaki pa sa tandang.
Pero dito sa atin, sa Aklan, hindi naman masyado yung agila na malaki talaga.
Ah,
Tawag dito sa atin, Philippine Eagle ata. Oh, Philippine Eagle yata yan sa atin.
oo.
Pero sa ibang bansa yan, parang <laughs> aso na yan kalaki. Yung agila.
Oh, so yun, lumipad yata, lumipad.
Lumipad na nga. Oh, lumipad na.
Lumipad na, no?
Lumipad na.